I'm calling the attention of those mga tolongges, mga miyembro ng underworld, o criminal elements. Una, may gobyerno na po sa Maynila. Pangalawa, magbago na po kayo. Eh, malamang sa hindi, hindi nyo naman ako susundin. Eh, pero may pangatlo ko. Pag ginawa nyo ang krimen, tinakbuhan nyo ang mata ng batas at ang aming mga husgado sa Maynila, ang ikamamatay nyo puyat. Hindi kayo makakatulog ng mahimbing dahil hahabulin kayo ng Manila Police District sa anumang sulok ng Pilipinas. That is the policy that I've given to the entire police of Manila Police District. Maaring nakaligtas during the commission of the crime. No, maaari, nakatakbo, naka ano. Once we know who you are, pwede na kayo magtago sa lelang niyong panot. Basta kami, hahabulin namin kayo. Dahil it is our commitment to the people of Manila. Nangako ko sa taong bayan na sabi ko, pipilitin ko maging maaliwalas, malinis ang Maynila. Pangalawa, pipilitin ko maging panatag ang pamumuhay sa Maynila. Karapatan yan ng taong bayan. Ayun ang una naming ibibigay sa taong bayan.